Magmamagic kami ha. Mamagic ako ang pinsan ko. Okay. Gagamitin ko apat na alas.
Alas.
Okay. Okay. Tapos, di apat na alas yan, ano. Tapos, lalagyan lang na, uh, ikakat ko.
Lagi.
Tapos, lagyan lang natin ng mga random na baraha.
Tigta tatlo.
Tigta tatlo doon sa ibabaw ng alas, ano. Tapos, gusto ko, hawa, ipatong mo dito yung kamay mo. Ganyan, ganyan.
Patong laang.
Oh, ganyan. Yan, galing mo. Okay. Anong gusto mong unahin dito sa mga to?
Oo.
Diamond, flower, ano?
Flower.
Ngayon, may gagawin ako ngayon dito sa flower na to. Di ka kita mo mga random cards na yan. Ibabaliktad ko ngayon ganyan.
Mm. Yung alas.
Tapos, papakita ko sa'yo. Yan, ha. Ito ang mangyayari sa alas. Iikutin ko na, pipitikin ko. Magiging nine. Tapos, anong sunod mo? Ito.
Ere.
Ah, sige. Yan, ha.
Siya, nakariyan na lahat ng alas ngayon.
Papakita ko ngayon, ha. Ito. Babaliktad ko. Tapos, gaganyanin ko. Pag tinaob kong ganyan.
Wala na rin ang alas.
Oh.
Nakariyan na!
Ayun na yan.
<laughs> Okay. Okay.
Siya.
Tapos ito naman, para masundan mo, gagawin ko, ilalagay ko sa pangalawa.
Mm. Yun.
Pag gumanyan ako, di ka, makikita mo pa yung
Alas.
Alas.
alas nandiyan na. Pag gumanon ako, tamo, mawawala na yung alas, nawala na, no.
Nakariyan na nga lahat yung alas!
Ngayon, buklatin mo isa-isa.
Tapos, by C K.